Love you.
I love you. I love you more. Bye. Hmm.
Look guys, napakaswerte ko sa asawa ko guys. <laughs> Ay ko sanang ipakita na nagbibideo ako pero <laughs> nakita niya ako guys. Ayan. So, sobrang sobrang napaka-blessed ko dahil nakapag-asawa ko ng mabait. Ayan. Tinutulungan niya ako guys sa gawaing bahay. Oh, oh. Pinakasulok-sulukan. Thank you, honey.
Welcome.
Ayan guys, oh, marunong siya mag-ano sa mop. Oh, napakaswerte ko talaga guys. Napakasa, napangasawa ko siya. Siya ay half Hungary at saka half Romanian. Pero yung ugali niya guys, sa mama niya. Kahit hindi ko pa nakilala yung mama niya, alam kong mabait ang mama niya. Ayan. Napaka-blessed ko. Guys. At ako naman guys, habang nagmamap siya, nagluluto naman ako ng ulam namin. Nagprito lang ako ng manok <laughs> dahil yun lang naman ang alam ko. Ayan.
Look here also.
Yes!
It's no only done.
Needs. No, not only in the center, also in this.
Yes, yes.
Yeah.
I look.
Yeah, bravo.
You see.
Uh-huh. <laughs> Thank you, honey.
Welcome.
Finish? Yeah, just leave it there and I will mop in the...
Mm-hmm.
If you want also, you can <laughs> mop in the kitchen.
I smoke one cigarette.
<laughs>
No, baby, I put this.
Careful, okay? Maybe have water.
Why? It's okay.
Careful, ha? Ayan. Mm, tapos na yung mop niya. <laughs> Iniwan niya yung tsinelas niya. <laughs> Yung washing, yung, yung medyas naman yung ginamit niya, guys. Ayan. Diba, guys? Yan yung, yan yung ginamit ko ng ano, pang mop at saka ito. At ako naman, guys, habang naglilinis siya, nagprito naman ako ng manok. Ulam namin. Ay, tapos na pala yung rice. Ayan.
Ayan guys, habang naglilinis siya guys ha, doon sa sala namin, nagluluto naman ako. Ayan. Linis sa labas guys. Nilinis din niya dito guys. Oh. Yung, yung sira naming washing machine kasi bumili kami ng bago. Ayan, nilagay namin dito. Ayan, nilinis, nilinis siya guys. Nagmap din siya dito guys. Kaya lang baliktad yung ano niya. Ayan. Hindi pa tapos yung puso ko muna guys. Ibigay natin yung tsinelas niya. Okay na siguro. Hello.
No, hello.
Everything okay? Yeah, your slippers here.
Okay.
Thank you.
I'm welcome.
Love you.
I love you, baby Ko. What I know, look the T V.
Okay.
Come look T V.
I cook and I eat also. Do you want to eat again? No?
I'm full.
Okay. Tapos na kasi siyang kumain kanina guys. Pero kakain pa siya mamaya. And guys, thank you guys for watching.